Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Ngayon ay pag-uusapan natin ang latest news patungkol sa Barangay Ginebra. Ano nga ba yung galaw na niluluto ng management ni Coach Tim Cone? At syempre sa dulo, pag-uusapan din natin kung gaano ka-crucial ang kanilang laban kontra N L E X. Kaya make sure na tapusin nyo ang video hanggang dulo. Hindi maganda ang simula ng Barangay Ginebra ngayong All-Filipino Conference. Sa kasalukuyan, one win at three losses pa lang ang hawak nila sa team standings. Isang record na bihirang-bihira nating makita sa ilalim ni Coach Tim. Kaya naman, marami ang nagtatanong, ano nga ba ang plano ng Barangay Ginebra? May galaw pa ba sila na gagawin? As of now, tahimik ang kampo ni Coach Tim. Walang ingay mula sa management. Pero alam naman natin ang style ng Ginebra. Kung kailan tahimik, dun sila madalas may niluluto. At ito na nga ang isang magandang balita para sa mga Barangay Ginebra fans. Ayon sa mga latest update nating nasagap, nakikita na si Isaac Go na sumasama sa team practice ng Barangay Ginebra. Kung matatandaan nyo, ilang buwan ding hindi nakasabay sa team si Isaac Go dahil sa kanyang A C L injury. Matagal-tagal din siyang nag-rehab para makabalik sa kondisyon. Pero ngayon, nakikita na siyang aktibong sumasama sa practice drills. Isang malaking sign na malapit na siyang makabalik at isa yang malaking tulong sa Barangay Ginebra, lalo na sa kanilang front court. Kulang na kulang sila ngayon sa big man presence. Kaya kung makakabalik si Isaac Go at makuha niyang muli ang kanyang rhythm, siguradong malaking boost ito sa ilalim. Imagine Japeth Norbert Torres at isang stretch big gaya ni Isaac Go. Mas magiging flexible ang rotation ni Coach Tim. Dagdag presence sa loob ng painted area, magkakaroon rin ng spacing at mas magiging unpredictable ang kanilang opensa. Isa pa sa mga nasagap nating balita, nagkaroon daw ng malaking adjustment sa team practice ng Ginebra matapos silang matalo sa San Miguel. Kung matatandaan nyo, sinabi ni Coach Tim bago pa man ang laban nila kontra San Miguel na makikita nila kung ano ang kailangan nilang baguhin sa team once na makaharap na nila ang defending champion na San Miguel. At yun na nga ang nangyari. Nakita nila mismo ang butas sa depensa, lalo na sa ilalim dahil sa lakas ng frontcourt ng S M B na sila June Mar Fajardo at Mo Tautuaa, nabawasan ng rebounding at interior defense ng Ginebra. Isa rin sa naging problema ng Ginebra ay yung kanilang napakaraming turnovers. Kaya ngayon, ayon sa mga sources, binago ng Ginebra yung kanilang practice at mas nakapokus sa defensive rotation, rebounding, positioning at transition defense. Kilala si Coach Tim at ang kanyang mga coaching staff na mabilis na gumagawa ng adjustment. Hindi man sila agad gumalaw sa trade, pero sa kanilang sistema, Meron silang binabago. Kaya huwag kayong magulat kung sa susunod na laro ng Ginebra ay kakaibang approach ang kanilang ipapakita. Ngayon, pagdating naman sa mga possible moves, wala pang official confirmation pero may mga bulong-bulungan na may tinitignan ng Ginebra kung sino ang pupwedeng idagdag bilang backup big man o stretch forward. Hindi pa malinaw kung trade ba ito o free agent signing. Pero knowing Boss Al, hindi siya papayag na maging stagnant ang kanyang team. Remember, historically kapag struggling ang Ginebra, may susunod na big move agad. Kumbaga, tahimik lang muna ngayon at bigla na lang sasabog ang balita. Sada naman natin ng mabilis, next game ng Ginebra kontra N L E X Road Warriors. At kung titingnan natin ang standings, ay alanganin na talaga ang Ginebra. Kaya napaka-crucial ng magiging laban na yan. Hindi lang basta panalo ang kanilang kailangan. Isa yung momentum game para sa kupunan ni Coach Tim. Kailangan nilang manalo para maibalik ang kumpiyansa ng buong team at mapanatili ang magandang posisyon sa standings. Remember, sa All-Filipino Conference, napakahalaga ng top four finish dahil ang top four teams ang magkakaroon ng twice to beat advantage sa playoffs. Kaya para sa Ginebra, hindi lang yung laro nila kontra N L E X ang kailangan nilang maipanalo, kundi lahat ng kanilang mga natitirang laro. Kaya naman, bawat laro ng Barangay Ginebra ay kailangan na nilang ituring na do or die game. Dahil once na hindi nila makuha ang twice to beat advantage, ay alanganin agad sila na magbakasyon. Kaya hanggat maaari, kailangan talaga ng Barangay Ginebra na ipanalo ang lahat ng kanilang mga remaining games. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo na importante ang laro ng Ginebra kontra N L E X? Ano rin yung masasabi nyo sa latest update sa kupunan ni Coach Tim? I-comment mo lang dyan sa ibaba.